Patingin nga ako sa bag mo. Ah, teka lang, bakit wala nang laman itong wallet ko? Siguro kinuha mo, no?
Ali, Ali, yung wallet niyo po nalaglag. Ali, Ali, yung wallet niyo po nalaglag.
Ay, oo nga, akin yan.
Ali, ito po.
Teka lang, miss, bibigyan kita ng kunting pabuya dahil sa katapatan mo. Ah, teka lang, bakit wala nang laman itong wallet ko? Siguro kinuha mo, no? Patingin nga ako sa bag mo.
Ali, sadyang may pera lang po ako dyan sa bag ko. Sweldo ko po yan bilang kasambahay. Sige po, kung yan po talagang kagustuhan niyo, ang perang ako naman talaga ang naghihirap. Sa inyo na po ang lahat ng yan.
Ah, miss, sa'yo talaga ang pera na yan.
Ali, ano pong ibig sabihin nito?
Ang lahat ng mga ito ay isang social experiment. Isa akong vlogger. At gumawa kami ng content na ganito ang sitwasyon. At kung ano ang gagawin, at kung sino man ang makapulot na ito. Sorry po miss, naabala ka namin. Ganun pa man, sana maging aral ito sa'yo. Pag ganun ang sitwasyon na may nalaglag na wallet, huwag mong pulutin. Sa halip, tawagin mo na lang yung may-ari at ipaalam sa kanya. Pag ito kasi ang hinawakan mo, may posibilidad na pagbibintangan ka. Kahit ikaw na yung nagmamagandang loob.
Salamat po, magsisilbing aral po ito sa akin.
Lagi nating tandaan, walang manluloko kapag walang nagpapaloko.
Magandang gabi po, ma'am. Baka pwede makahingi ng tulong. May sakit po kasi yung misis ko.
Ah, sige. Ito, mayroon akong konting pera dito. Ah, okay lang ba makunan kayo ng picture? Baka kulangin pa yung binigay ko sa kanila.
Dong, magkano binigay?
Ito, aabot ng isang libo to. At ang galing mong umakting ha. Sarap ng ganitong buhay. Easy money.
Aha! Hindi pala totoo na may sakit asawa mo. At niloloko nyo lang ako.
Hoy miss, dahan-dahan ka sa pananalita mo ha. Pwede ka namin kasuhan sa pagbibintang mo. Dong, tayo na nga.
Mag-abang tayo ulit dito ng ano, mabiktima natin.
Teka lang, ang sakit ng tiyan ko, Dong.
Sige, maiwan ko muna dito. Saglit lang. Mama, baka pwedeng matulungan mo kami.
Madam, kawawa ka naman. Teka lang, tatawag ko ng ambulance.
Aha! May bago na naman kayong bibiktimahin.
Ah, miss, ano ibig mong sabihin?
Kasi sir, ganito din yung estilo na ginawa nila sa akin para makahingi ng pera. Manloloko ang dalawang yan. Nakapost na yan sa social media ko.
Sorry miss, yung una acting lang yun. Pero ngayon, totoo na talaga.
Kung gano'n, bahala na ka sa buhay niyo, manloloko.
Dong, paano yan? Ang sakit na talaga.